Regular lang. Ba?
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Kailangan nyo palang pindutin yun. Kalimutan ko, sorry. <laughs> Tsaka siya magre-reset. Ayan. Kuha, pindot, lagay. Ayan. <laughs> Yan ang ano. Malaki talaga yung points pag yung credit card na ano, PC points yung ano, PC Financial yung ginamit oh. Yung isa, oh, anong credit card yun? Earn up to 70 points per liter oh. Ganda kasi yan eh, naiipon yung points tapos pwede mong ibili ng grocery. Pwede mo rin panggas. Kaya okay na okay. Northwest to. Ayun yung ano, dun nag-ano, spray pad yan. Yan. Pag summer. Yan. Diyan naglalaro yung mga bata. Tapos sa kabila, yung Filipino store, yung kay Divine. TD na Filipino store. Naglagay akong 65 eh. 65. 47.8 liters. Tapos balik. Yan na. Yan, ganyan lang maggas. Sa Pilipinas, di ba? <laughs> Meron pang magagas sa'yo. Meron din naman dito pero hindi lahat. Yan, uwi na tayo. Galing tayong trabaho eh. Tara. May forecast ng snow mamaya eh. Mamayang gabi. Kaya medyo ano, makulimlim. Malalaman natin kung matutunaw ba siya o mag-i-stay na siya sa kalsada.
Sa nagtatanong ha, Northwest to, Northwest tong sa amin. Ay, itong lugar na to, Northwest. Parang, ewan ko kung Northeast ba tawag sa amin o North lang. Oh. Four-way stop. Yeah. Pag nag-drive talaga kayo dito, maninibago kayo, eh, no? Walang masyado talagang sasakyan, eh, no? Ay! Bakit doon 131? Mas mura doon ah. Saan yung S? Esso ba yun? O, Esso rin naman ako naggas ah. Bakit mura? 135 dito. Ano yung resibo ko? Ang bilis nun ah. Ay, tapon ako na kaagad yung resibo ko. O, 135 nga doon. Sayang yung ano ah, 4 cents ah, per liter. Hindi na ako magagas doon. Parehas Esso lang din naman eh. Dito 30, school zone to. Dalawang school lang nandito, high school. Ganda yung mga gantong lumang pickup, oh, maliit lang. May napanood ako sa YouTube eh, yung Toyota Stout. Yung bagong ilalabas ng Toyota na pickup. Ganyan, mga maliit lang, maliit sa Tacoma. Tinawagan ko yung kaibigan natin sa Toyota. Ayan. Sabi ko magpapareserve na ako. Wala pa daw. <laughs> Hindi pa daw alam kung kailan lalabas. Sabi ko, papareserve na sana ako eh. Kasi nagagandahan ako eh. Sakto sana pagkatapos itong sasakyan, yung ano na. Pagkatapos itong RAV4, yung yun, di ba? Eh dito, kailangan mo magpa-reserve eh. Lalo na pag mga Toyota, Toyota. Lalo na pag Toyota yung kukunin mo. Yung, ano ba ito? Yung Sienna, yun, matagal yun. Pag in-order mo. Merong second hand, pero yung mga brand new, in-order.
Yung RAV4 din, ino-order yung mga brand new. Kasi mga katrabaho ko, umo-order eh. Ang matagal yata Sienna, taon. Taon na hinintay. Maganda kasi yung van ng Toyota. Dalawa pinag-iisipan namin kung pick up ba o yung Toyota Sienna. Pag natapos tong sasakyan na to. Tapos tong RAV4. Kasi pick up, ano eh, pag may mga bitbitin kami, lalo na pang pag-camping, ganyan, di ba? Maganda eh. Dahil may ilalagay sa likod. Yung Sienna naman, pang road trip. Yun yung dati kong sasakyan ah. Equinox. Tapos na sana yan kung tinuloy ko yan. 2023 tapos na eh. Ito Explorer. Yung mga gantong Explorer, mga mahal to. Nasa 50 plus yan. Yung ganito. XLT. Hindi ko alam kung ano yung XLT ba mataas ang trim. Hindi ko alam. Pero ano to, mahal to. Parang 60 pa yata yan eh. Yung mga magagandang ano, trim. 60, 70. Ewan ko kung aabot ng 70 yan. Yung top of the line niya. All way. Mga nagda-drive ng pickup dito, mga babae, oh. Ang lalaki ng mga dala. <laughs> Yon, malapit na yung ano, konting kembot na lang. Yung Popeyes. January to.
Tapos sabi, yung nakikita namin lagi dito sa tabi ng gasolinahan, tong co-op, yung hinuhukay da dyan, apartment daw ah, yan ang chismis. May nakapagsabi na apartment daw. Ito, yan oh, yan oh. Hinukay dito, oh, yun oh. Dalawa. Dalawang hukay oh. Oo nga. Parang style apartment nga. Maraming pinto yan. Yan ang ano. Maganda kasi tapat mo lang Tim Hortons. Pag kailangan mo ng kape. Yung mga mahilig sa kape. School zone 30. Laki ng gulong ng ano ah. Silverado. May promo yata yan eh, 0%. Yan ba yung OGMC? 0% financing. Ah, dito na tayo. Mamaya na lang uli.
Yun. Good morning sa inyong lahat. Kagigising ko lang. <laughs> Yun yung palaka. Diba? Yan. 9, naman. Ano, teka lang, naglo-loading pa yung utak ko. Less 15 minutes yan. Bali, 5, 10, 8, 8:35 ganun. Good morning. Si Lani pumasok na maaga siya. Hindi siya nakapagluto. Mukhang na-late. Tayo magluluto ngayon. Sa Pilipinas, ano na? Mag-aalas 12 na ng gabi, no? Sa Pilipinas. Pero dito, ano pa, umaga. Ay, teka lang. Sa baba na pala. Hotdog na lang. Tapos, itlog. Ayan, itlog.
Ito yung saging na yun. Talagang pinaganyan, pinaluma para ano, makagawa ng banana bread. <laughs> Ah, meron pa tayong tinola dito. Oh. Leftover. Diba? Kita nyo na yung laman ng ref namin magulo. Ah, wala na pala ito. Pasensya na kayo ah. Magulo yung ref namin. Alalalala. Madami pa yata. Maliliit na yung mga itlog oh. Doon sa superstore. Yan. Itlog at hotdog. Oh. Wala rin kanin. Magluluto tayo ng kanin. Kasi, ang gising niya ng mga dinosaur, ano eh, mamaya pa yan, mga 10:30, mga 11, ganyan pa. Ang gising nila. Kaya tayo na lang muna. Ayun no, first time, di ba? First time in the history. <laughs> Walang snow eh, sa backyard. Sino nagbukas ng pintuan? Gumigising na dun ah. Baka sila ano, sila Paul, tsaka si Ces. And first time, di ba? Parang spring na. Merry Christmas sa inyo lahat. Merry Christmas. Yan. Luto muna tayo tapos yun, vlog. Mamaya na lang uli. Baka magtayo na yung mga yun. May nakita na akong may tumayo na eh. Hindi ko lang alam kung sino. Dumiretso sa CR. Kaya yun, luto muna tayo. Yan. Yung hotdog nga pala, sa Jerry's Freezer Meat yan. Yan. Jerry's Freezer Meat. Murang-mura lang to. Pinakamurang red hotdog dito sa Regina. Yan. Pag bumili kayo doon, sabihin nyo, sa inyong pulang hotdog, napanood namin sa Carino Family. Yan, sabihin nyo. <laughs> Pag nalaman ni Boss Rodante yan, baka bigyan pa kayo ng discount. Kaya yun, Jerry's Freezer Meat, yan, hotdog. Murang-mura. Tsaka mga karne nila, murang-mura. Luto na tayo. <laughs> Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog dito sa <laughs> gantong style, di ba? <laughs> Patatas at itlog. Yan. Paborito to eh. Paborito. Ako rin, paborito ko to. Pasensya na kayo sa mukha ko. <laughs> Nagsombrero na ako. Saan yung ano natin? Sangkalan? Ito muna yung una natin lulutuin. Tapos, tsaka natin piprituhin yung ano ba to? <laughs> Hotdog. Grabe, loading, loading. Loading yung utak eh, no? Ayan. Luto muna tayo. Yan. Sunduin ko na si Lani. Yan o. Libre. Sarado na sila. 3 p.m. December 24. Ang dami pang pumupunta. May nakaharang na ng sasakyan doon sa drive-thru nila. <laughs> Para ano talaga. Wala lang pupunta sa drive-thru. Tapos marami pa yan, oh. May mga parating po. Tingnan nyo. Oh, di ba? Pero wala na, sarado na. Ayan oh. Wala na. Okay, balik. Ayan, ganun. Kumuha lang si Lani ng donut, pinamimigay na eh. Marami?
One dozen to?
Oh, <laughs> sabi.
Wala. Kasi nandun sila nag Oo.
Ay, yung may-ari yan na doon?
Si John.
Ayan.
<laughs> Siya pa ang nagbukas sa akin. <laughs> Nakita niya ako nandun sa bintana. Nasaan yung bag ko?
<laughs>
May ano yun? May sabaw yun.
Sabaw.
Chicken noodle soup yan.
Ayun, tara na.
Isang muffin at saka ano.
Mag-grocery lang kami saglit. Dito na kami sa superstore. Bali, namimili na kami ng mga hindi nasisira kaagad. Yan, oh. Shampoo, toothpaste, deodorant, vitamins. Yung matagal yung expiry date. Kasi 20% ako ngayon dito. 20% discount. Kaya bili-bili na ng mga stock. Pang-stock namin. Mga shampoo yan, oh. Sayang yung 20% eh. Yung, ano? Ayan, oh.
Yung pinagamitin naman siya.
Tatluhin mo na kaya to, mami. Oh, tatluhin mo na.
Isa pa nga.
Oh, isa pa.
Ang ganda to side table, oh. 89. Ah, nightstand pala. <laughs> Sorry. May mga namimili pa naman, mga hahabol sa Pasko. Ayan. Yun, oh. Pampasko. Magse-sale to after Christmas. Mga bandang ano, January yan. Naka-sale yan. Pampasko. Ito nga, naka-sale, no? 60%. Oh, ayan, oh. Ornaments Christmas. Naka-sale na pala eh. Ganda ng mga gulay ngayon, no? Mami, ikaw na kumuha. Nakakuha na kami ng upo. Okay sana yung patola, no? Medyo payat eh. <laughs> Payat. Ampalaya na lang tsaka upo. Talong, wala tayo, mami. Kuha kang talong kasi magsasamyup tayo. Piprito ko ng talong.
Some.
Bakit? Gusto ko maggulay. Bili ka isa. Ay, dalawa. Baka makahingi rin kayo mamaya sa akin eh. <laughs> Bili ka, pang magsasamyup kami. Talong. Gaganda eh, no? Sayote. Para sa lumpiang sariwa. Ay, lumpiang gulay. Tapos bumili na kami ng ano, ng basurahan para sa baba. Ayan. Medyo mahal din to, $60. Tapos yan, oh. Tingnan niyo yung ham dito, ah. Pakita ko lang yung presyo ng ham. 34. Depende sa timbang. Ito, 33. Tapos yung mga maliliit, ano, 15.99. Ayan, 13.90. Walang pang samyup? Ako, pupunta kami doon sa Asian. Wala. Hindi ka na longganisa. Wala eh. Longganisa. Ah, eto, mami. Nandito, ayan oh. Pang hot pot. Yan oh, di ba? Alkaline. Libre. Tara.